Car keys.
Okay lang. Thank you po. Doon na po ang payment, no? Okay. Ay, ito ma'am. Doon na po ang S F, ma'am.
Yes po.
Okay. Yan yun, sir.
Ito na lang, okay na.
Ah, sige po. Okay, salamat po.
Okay, maraming salamat, sir.
Okay. Eto na mga paps, mainit pa yung crispy pata ni ma'am. Sarap. Pick up chip, lalamove. Good day sa inyo mga paps. So ngayon may nakuha na agad tayong booking.
Bakit, kuya, kaya kaya to? Wala tong laman eh.
Eh, wala kang, wala kang bag pala mo.
Hindi rin naman kasya to sa bag.
Oh, hindi rin kakasya sa bag, sir.
Hindi, I
Malaki.
Buti nga wala siyang bag eh.
mean, pagbabalutan, di ba tinat...
<laughs>
Ma'am.
Ah, okay.
Opo.
Ikaw, kuya, paano kaya diskarte?
I- I-tape na lang to, sir.
Ay, mo tali. May tali. Sa car keys.
So ito na yung parcel ni ma'am mga paps. So maleta na walang laman.
Ito, kuya.
Thank you po.
Okay na. Thank you po.
Okay. seven kilometers siya sa drop off simula dito, pero nung kinlik ko na yung Google Map, naging six point one kilometers na lang siya mga paps. Yung S F ni ma'am seventy-five pesos lang. So hindi na ako kumukuha ng malalayo mga paps. Yep, thank you. Hindi ko napansin mga paps, may pasobra pala yung customer sa shipping fee. Kasi ang S F niya lang is seventy-five, ang binigay sa akin ni ma'am is one hundred. Yun ang maganda pagka ang booking mo malalapit. So pag malalapit, pag may mga butal-butal, binubuo na ng customer yun. So automatic na magkakaroon ka na ng tip kahit pabarya-barya lang. Diba? Malaking bagay. Chief Lalamove. Kenneth Valenzuela.
Kenneth Puerca.
Valenzuela, sir.
Ah.
Okay.
Mabigat.
Okay, oh, sakto lang, sir. Thank you, sir, ah.
Salamat.
Okay. Okay na yung ating first booking.
Tapos hintay na ulit ng panibago. May nakuha tayong booking mga paps. Ang lapit lang na ito. fifty pesos lang S F niya. So tanungin natin kung ano ipapadala ng customer.
Hello po.
Ma'am, good afternoon. Lalamove po. Ano papadala, ma'am?
Ang plastic bottle po.
Okay, punta na po ako, ma'am.
Hello po.
Okay. Chip, lalamove pick up lang. Opo. Lalamove po pick up.
Ay sir, patingin ako ng booking, sir.
Pasok na ako, sir.
Sige lang, sir.
Yun.
Diyan lang yan, sir.
Okay lang. Thank you po. Doon na po ang payment, no?
Thank you, sir.
Okay. Thank you, sir. Thank you, ma'am. Ayos mga paps, ito lang pala. Ito lang yung... Alright, let's go. Yung mga booking ko pala mga paps, hindi ko na sinasabayan kasi malalapit lang ito. Kung magsasabay pa tayo, baka mamalit na tayo ng sobra. Maganda magsabay ng booking pagka malalayo. Pero pag ganito malalapit, i-drop mo na agad para mabilis ka makakuha. Babawiin mo na lang yung bilis ng pag-pick up ng booking. Tsaka yung bilis ng pag-drop off mo. Sa malalayo naman, ang bawi nun, sabay. Kailangan lagi ka may kasabay para hindi ka talo sa gasolina. Tsaka sa distansya ng tinakbo mo. So let's go ulit. Second booking. Chip! Ma'am, Lalamove po. Thank you po. Thank you po, ma'am. Yan mga paps. Mayroon pang pasobra si ma'am na ten pesos sa shipping. So okay na. Complete na yung ating second booking.
Ayun mga paps, nakakuha agad tayo ng pangatlong booking papuntang Caloocan. Ma'am, ano po ipapadala?
Food po yun.
Food po ma'am. Cake po ba yun ma'am?
Hindi, hindi.
Ah, sige, puntahan ko na po.
Ah?
Okay, salamat po. Pag sinasabi ng customer na food, kinakabahan ako kasi baka mamaya cake eh. Dati kasi laging ganun sinasabi sa akin eh, food lang. Pagdating dun sa pick up, cake pala. Wala ka ng choice, hindi mo na maipapakancel kasi nando ka na sa pick up eh. Ay, ito ma'am. Doon na po ang S F ma'am. Okay. Yun, buti hindi naman pala cake. May milk tea lang siya. Tapos, uh, parang tinapay. Alright, let's go. Lalamove po. Darin po. Okay ito ma'am. Thank you. Sige po. Ayun, may pasobra na naman yung customer natin mga paps. So ninety-three lang ginawa ni ma'am ng one hundred. Ma'am, thank you ha. Yun ang mga paps, nakakuha na naman tayo ng isa pang booking. Malapit lang pick up nito mga paps. two hundred eighty meters lang, sticker yung papadala. Jackpot tayo ngayon sa mga pick up location, puro malalapit lang yung nakukuha natin.
Tama naman yung pin yan, sir. Pick up.
Ah, okay, nakita ko na po. Sige po.
Okay.
Okay po.
Hindi, hindi wala silang contact number. Doon sa kabila ako rin makakausap mo kasi anak ko lang din yung mag-aantay. Ha?
Ah, ah, okay, sige po. Thank you po.
Pag kuya, pag malapit ka na, i-message mo ko para mapalabas ko yung anak ko, ha?
Ah po, dun, dun na po ang S F.
Thank you. Po?
Doon na po ang S F.
Ano po, eh? Ano ulit?
Doon na po ang shipping fee.
Opo, doon na sa anak ko.
Okay, copy po. Sige po.
Opo.
Thank you po. Tao po, lalamove. Pick up po ng sticker, punta kay Joanne. Yes, sir. Okay.
Sticker lang yan. Sa gate, ah.
Ay, thank you, sir. Okay. Ito lang ipapadala mga paps, ang liit lang pala. Ayan. O, diba? Sticker lang. May binigay pa yung sir ng limang piso siguro sa gate.
Ito. Hmm. Yan, di talaga matutupi yan. Lalamove, sir? Ah, sir, lalamove. Kay Ma'am Joanne po. Sticker, sir. Opo.
Wala na.
ninety-seven na, sir.
Ito na. Thank you na.
Uy, thank you, sir. Thank you po, sir. Sige po. Ayos, mga paps. May tip si sir na ano. twenty-three. Bait ni sir. Yun mga paps, may nakuha pa tayong isang booking, no? So akala ko hindi na tayo makakakuha. Pero may nakuha pa nga tayo pabalik ng Caloocan. Pagkain dadalhin natin. So pipick upin natin yung crispy pata ni ma'am. Mukhang masarap to ah. Sir, pick up lalamove. Pick up, sir, kay Gracel Galibulat. Yan yan, sir. Ah, sige po. Okay, salamat po. Okay. Eto na mga paps, mainit pa yung crispy pata ni ma'am. Sarap. Naamoy ko ah. Sana all, crispy pata. Deliver na natin to dahil hindi nagpapasabay si ma'am. No to double booking daw. And wala naman akong balak mag double booking dahil napakalapit lang yan. Ilang kilometers lang yan. Pag naghintay pa ako ng kasabay niyan, baka lumamig na yung crispy pata ni ma'am. So try biyahe na natin to mga paps. So ma'am, ano po?
Di ba, kakanan, kakanan ka dyan, sir. Huwag ka pupunta dun sa close road. Kakanan ka.
Opo, kumana na po ako. Tapos po,
Oo, dire-diretso lang yung pataas. Yung sa may malaking mangga.
sa may malaki mangga.
Oo, yung may malaking bahay na puti.
Kulay, ano po, put, ah, puti. Ah, dito na po ako, ma'am.
Ah, sige, wait lang, kuya.
Apo.
Ah.
Oh, ma'am.
eighty na lang bawas mo, be. Thank you po.
So ayun mga paps, natapos na nga tayo sa ating biyahe sa araw na to. Uwi na tayo. Time check, uh, seven thirty. Hindi ko na sasabihin sa inyo kung magkano yung kinita ko kasi malalapit na yung booking ko. So maliliit lang yung mga S F nun. So kayo nang bahala humula kung magkano ang kinita ko ngayon. So maraming salamat mga paps sa pagsama sa biyahe ko ngayong araw. Ganyan ang buhay namin mga rider sa Lalamove. So hindi naman lahat ng araw malakas. Hindi rin naman lahat ng araw ay mahina. Oh, so, so yung kikitain mo kay Lalamove, nakadepende yan sa sipag mo. Kung anong oras ka magsisimula, kung paano yung diskarte mo, kung malapit ang booking lang ba kukunin mo or malayo ang booking na pwede ka magsabay. Nasa iyo yun as a Lalamove rider. So maraming salamat mga paps. See you in my next video. Ride safe always. Bye-bye.